Magpadlock na kayo, dinampot nyo ang aking member opisyal. Gusto nyo magbaha ng dugo. Tandaan nyo to. Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in 72 hours. Magsara na kayo sa ginawa nyo. In 72 hours, Ferdinand Marcos Jr. Magbaha ng dugo sa Surigao in 72 hours. Kung gusto nyo ng kapayapaan, bumaba ka dito, Ferdinand Marcos Jr., President. Sige, gamitin nyo na lahat ng forces nyo dito. In 72 hours na to. Gawin mo. Ako na nag-utos. Gawin nyo in 72 hours na hindi nila palalabasin yung taong yan. I-present nyo lang ang diplomatic immunity si Dilan, kapitan dito sa Surigao, sa Sabang Tres Manubag. Tatay si Dilan doon sa inidini.
Opo, opo.
Yan ang anuhin mo ngayon, si Dilan dito, ang barangay.
Opo.
Bukas ng umaga, lulusubin natin ang barangay dito.
Opo.
Dahil nasa jurisdiction ni Dilan, bahay ni Dilan, puntahan natin yan bukas. Wala na akong kikilusin pa ng documents to improve. Ito na po live, Ferdinand Marcos. Dahil bakit? Tinakot nila ang aking technical, mga tao dito, wala nang magtatrabaho ng documents ko. Bukas, birthday ni Datu Adlaw, magbaha ng dugo, Datu. Pag hindi nila ipalabasin yan ngayon, ngayon din, iuwi nila dito sa federal, magsara na kayo. Dahil ang aking forces hindi matalaban yan ng itak, barel. Hindi matalaban po. Tandaan nyo to. Walang maniniwala. Walang maniniwala. Kaya tingnan mo ang pulis, tumakbo. Nagdampot lang ng isa. Nandoon na lahat ng 72 spiritual, tumakbo. Bakit hindi nyo dinampot? Dahil alam po, opisyal, gusto nyo magbaha ng dugo. Tandaan nyo to. Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in 72 hours. Magsara na kayo sa ginawa nyo. In 72 hours, Ferdinand Marcos Jr. Magbaha ng dugo sa Surigao in 72 hours. Kung gusto nyo ng kapayapaan, bumaba ka dito, Ferdinand Marcos Jr., President. Sige, gamitin nyo na lahat ng forces nyo dito. In 72 hours na to. Gawin mo. Ako na nag-utos. Gawin nyo in 72 hours na hindi nila palalabasin yung taong yon. I-present nyo lang ang diplomatic immunity si Dilan, kapitan dito sa Surigao, sa Sabang Tres Manubag. Tatay si Dilan doon sa inidini.
Opo, opo.
Yan ang anuhin mo ngayon, si Dilan dito, ang barangay.
Opo.
Bukas ng umaga, lulusubin natin ang barangay dito.
Opo.
Member opisyal.
Gusto nyo magbaha ng dugo. Tandaan nyo to. Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in 72 hours. Magsara na kayo sa ginawa nyo. In 72 hours, Ferdinand Marcos Jr. Magbaha ng dugo sa Surigao.